Maliban sa siya ay spoiled at may sense of entitlement 'no,
Hmm.
Hmm.
ay, ah, tingin ko baka kinakailangan niya ng, ah, kuwan ng therapy 'no, na
Hmm.
Hmm.
puwedeng baka ibig halimbawa yung yung kanyang kuwan 'di ba, yung kanyang galit na galit siya dahil nakunan siya ng video sa airport, 'di ba?
Hmm.
Mhm.
Sabi sinisisi niya yung, ah, airport authorities, eh, hindi naman pala C C T V yung kumuha sa kanya, isang pribadong indibidwal <chuckles> 'no, na
Hmm.
Mm.
naka- na nakatayo kinunan siya ng, ah, ng video. Eh, 'pag ikaw ay public figure, puwede yun, eh, 'no, puwede yun, eh, public figure ka, eh, kukunan ka ng si Ina Andolong kukunan mo ng picture 'no, dun sa siyempre masama loob mo dahil yung privacy mo na nasisira.
Hmm. Hmm, hmm. Hmm. Hmm.
Pero, eh, public figure ka, eh, lalo na siya Vice President pinaka ikalawang pinakamataas na posisyon 'no.
Mm.
So medyo napahiya siya ro'n na hindi naman pala galing sa C C T V, galing pala sa isang pribadong indibidwal 'no.
Oo, sa isang ano.
Ang sabi pa niya no'n pinapahamak yung kanyang seguridad, pinapahamak yung seguridad ng kanyang pamilya.
Mm.
So, nakikita mo rito yung sense of entitlement, nakikita mo rito yung pagiging spoiled at nakikita mo rito na ayaw niyang makinig 'no.
Hmm.
Kailangan yung version pa rin niya ang mamamayani.
Mhm.
Kahit pinapakita mo na, "Teka, teka medyo may problema, medyo may problema." Dapat man lang ma- man lang meron kang sense of circumspection. Umamin ka
Mhm.
Mhm.
man lang na, "Uy, oo nga pala 'no, ah, ayusin namin, ayusin namin 'no."
Hmm.
Ang ginagawa mo typical, ah, Duterte method in the madness. 'Pag ikaw ay nahuli, mag-o-offensive ka.
Mhm.
'Di ba?
Mm.
'Pag, ah, 'pag ikaw ay nahuli na kumukuha ng cookie sa cookie jar 'no, ang gagawin mo ibabato mo yung jar <chuckles> dun sa
Hmm.
Mhm.
dun sa nakahuli 'no. Ganun yung ginagawa niya, eh, 'no, na na siya yung siya yung nag-offensive pa. Siya pa yung, ah, nagsabi na, "Ikaw ang mali 'no, ikaw
Mhm.
Hmm.
ang mali." Yun ang sinasabi ko na katauhan.